Kaya sa mga hindi pa nakapunta dito sa Souk Juma, mga lodi, yung mga Pilipino na nandito sa Kuwait, punta na kayo dito. Ito naman mga branded. Punta tayo doon sa mga second hand. Grabe siksikan ng mga tao dito, mga idol. Ayan, may mga bag dito. Mura lang yan. Pero abangan natin mamaya yung mga tapon. Ayan oh. Binababa na. Maya-maya. Tapunan na. Grabe. Left and right, left and right. Miya kamsin na lang daw, 100 pesos. Magkano na yan? Tag 20 pesos ang isa. Hanap tayo. Grabe init. Grabe init dito sa Kuwait. Dami guys, oh. Dami mga lodi. Pili, pili, pili lang, pili lang, pili lang. Okay, okay. Makapili ka butas, okay lang. <laughs> Libre. Libre na, libre na, libre na, libre na butas. Ang dami mga idol. Wala, mga lodi, ang dami. Tatlo lang napili ko. <clears throat> Kala ko magkape ka. Bangon ka, magkape. Oh. Okay, mahal ko. Okay, mahal ko. Tulo-tulo ng pawis ko.
Dito. Kalahati, kalahati, kalahating dinar. Nus dinar. Hanap tayo ng maganda. Nus dinar, nus dinar. Pero mas maganda mamaya. Libre. <laughs> Pili tayo ng medyo okay.
هذا كم قياس؟ هذا كم قياس؟
Ito maganda. Pawis mga idol, tulo-tulo ba? Sus, Diyos ko. Grabing init. <laughs> Sa daming tao dito, saan ako pupunta at mamimili <laughs> damit ko? Mayroon ding mga tapo na kahit maaga pa. Ayan oh, mga damitan oh. Grabe ba? Hapdi sa balat. Oh, tingnan mo. Ang daming tao. Anong oras na ngayon pero hindi pa nagtatapon. So, ikot-ikot muna tayo dito. Punta tayo doon sa mga bag. At mayroon din doon mura lang. Ikot-ikot tayo dito. Ayun, mga pantalon. Oh. Mura lang to. Mga kapwa Pilipino. Ayan, namimili sila. Idol. Oh, yan. Dami. Mga tapo na yan. Mamaya na tayo kukuha. Yan dito mga blanket. Ah, ang dami. Kita nyo guys, kanya-kanyang diskarte dito. Mga furniture. Mamaya kukuha tayo dyan, libre. Yan oh, tapo na oh. Dami oh. Ito din ng mga malita. Sino yung gusto magta-travel? Mura lang to. Nasa 6 KD lang, 5 KD.
Ang kalula sa dami. Ayan o. Bilihan pa, bilihan pa. Pero pag may maganda, magustuhan natin, siyempre bibili din tayo. Hindi yung puro pulot lang. Daming bago. Tapon. Ganda pa to. Ay, kulang. Kailangan dikitan. Sayang, kung ano. Yung libreng laruan. Bili tayo. Hello, baby. Mga bata, oh. Libre mamumulot. Ano kaya ito?
Dami stop eh. Labahan lang, labahan.
Faddal, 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 faddal.
Dami. Oh, bago. Pambata. Pangbaunan. Skechers. Tapon-tapon yun. Dami nakuha ni Manong, oh. Isang bag. Tingnan nyo guys, yung iniwan, yung banded-banded. Kunin natin ito. Pati plastic. Yung mga punda, oh. Ganda pa po. Ayan, dami mga lodi. Piling-pili lang kinukuha natin, siyempre. Aywa. Na, pili na, pili na. May nagtatapon, mayroon di nagbibinta pa. Oh.
Dami. Wala na namulot ba? Sobrang init ba? Mga Pilipino. Mga pinagpupulot dito. Wala na, tira-tira na lang to. Ayan o. Ayan, dami dito. Ayan o. Tapon na yan. Sa inyo mga idol o. Inapak-apakan na lang oh. Wala nang namulot. Sobrang init. <laughs> Ako naman, piling-pili lang yung pinupulot ko. Ay. Ano meron dyan? Dito. Dito, ang daming tapon. Pili na lang ba? Pili na lang. Ang lalaki naman nito, parang barko ba? Oo, ang ganda pa oh. Kaya lang pag hinabol ka nito, sigurado maabutan kang bigat eh. Sapatos, bigat.